Sa gitna ng investigasyon, hindi na nagpigil si Mayor Vico Sotto. Diretsahan niyang sinabi na sinungaling ang mag-asawang Discaya.
Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya
Dagdag pa ni Mayor Vico.
I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga. At uh, lantarang kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito. Hindi naman po bago sila sa kanila ang pagsisinungaling.
Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose. Ayon pa kay Mayor Vico, pinagyayabang ng mag-asawang Discaya ang kanilang yaman.
Pinagyabang po nila yung lifestyle nila na sobrang yam. Sabi nga po nila sa isang interview, eleven digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, eleven digits. Sabi ni uh, Ma'am Cesara, eleven digits ang assets nila. So hindi bababa sa ten billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa ano, uh, sa office nila, one hundred million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach uh, almost a billion, if not more than a billion.
Narito ang buong detalye.
Siguro as a final question before proceeding, uh, Mayor, Mayor Vico Sotto, you mentioned in your um, Facebook statement that you had seen many inconsistencies, no, in uh, uh, the testimony of uh, the Discayas. No? So maybe you can intimate to the committee what these particular inconsistencies are.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, marami nga po tayo na obserbahan na you use the term inconsistencies, but I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga. At uh, lantarang kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito. Hindi naman po bago sila sa kanila ang pagsisinungaling. Uh, naobserbahan na po natin ito on the record and in public uh, very many times. Um, sabi nga, uh, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya um, ito po talaga yung uh, nakikita natin. Ano? Um, isang very glaring na kasinungalingan ay yung kahapon po ano, sa statement, sa sworn statement po nila, ay na two to three percent lang daw ang kinikita nila uh, sa bawat kontrata. Eh, kahit naman po hindi ka eksperto sa larangan ng construction o engineering, uh, obvious na obvious naman po na kasinungalingan ito. Meron pa po, kasaba, sabi po nila, uh, when uh, Senator Tulfo was questioning uh, them, sabi niya po, uh, minsan daw po, lugi pa daw siya. Uh, ang bait naman po ng mga ito, kung tumatanggap sila ng kontrata sa gobyerno, nagbibid sila para malugi. Uh, no sane uh, business person would do that. Of course, uh, I mean, I think everyone in this room would agree. Sinasabi nila two to three percent yung normal, five percent daw pag sinuwerte. Uh, pag kinompute po natin, alam ko medyo, ano po, Mister Chair, ano, with all due respect, uh, If we just apply simple logic, it is already clear that they are lying. Although alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila, ano? Pero pag tiningnan po natin logically, two to three percent of even a hundred billion, edi two to three billion pesos lang po ito. Eh, sila naman po yung nagmalaki at na nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila. Na sobrang yam, sabi nga po nila sa isang interview, eleven digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, eleven digits. Sabi ni uh, Ma'am Cesara, eleven digits ang assets nila. So hindi bababa sa ten billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa ano, uh, sa office nila, hundred million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach uh, almost a billion, if not more than a billion. How will you afford that if you're only earning two to three percent profit? Sabi naman nila, wala silang private contracts. Ayaw na daw nila sa private kasi maliit ang kita. Nasa interview din po nila. So, buti na lang po ang uh, isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Ano? Uh, buti na lang po, uh, ganun po sila magsalita in public at nalalaman natin ang mga katotohanan. And uh, I, I don't mean to overstep, uh, Mister Chair. Please stop me at any time. But I would just like to, siguro hindi naman warning, pero siguro uh, ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, uh, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo present, they have to present evidence, of course. And I think we really have to be careful because in our experience with them, in my experience with them, Mister Chair, um, they're, these are people who are really capable of lying uh, without batting an eyelash.
Mister Chair.
So we have to be very careful in how we proceed.
All right.
Uh, thank, thank you, Mister Chair.
All right. Th- thank you, uh, Mayor Vico.
Mister Chair.
Matapang ang naging pahayag ni Mayor Vico Sotto, pero sa huli, sino nga ba ang nagsasabi ng totoo? Si Mayor Vico o ang mag-asawang Discaya? I-comment ang inyong opinyon sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose.